Hi guys! And welcome back to my YouTube channel, guys. So for today's video, guys, mga say may mamista mi, guys. Adto mi sa barangay taon taon. So uban ko sa akong maring. Wa ko'y kabayo karon. So padto nami sakay ra ko ani sa among silingan sa ilahang padya. So padong nami ngadto, guys. Hapit mi mo abot sa ilaha. Makapamista og way oras. So nagilang padya. Mao ni among sakyan kana siya. So dako-dako man pod, moarang man pod ug naay lingkuranan. So sa ning maring. So mao na among sakyan, guys. Oh, ana, mao na siya, guys. So wa pa wala pa sila mo manog ilis. Dawi mamista na. So padong sulunon taon taon. Sa bads? Ah. Wala mamistahay oh.
Asay.
Sa ina.
Asay ta, kay way kapalit sudan.
<laughs> Libre na.
Aro kabunog ruman.
<laughs> Uy, naabsay uwa na oh. Nangit na muti.
Ay, nagpisa nga kay uwan na na diya.
Oo, so ayan, pasod mi, guys. There is taon taon. Ayan oh. Ah, kalodi, mamasay na mi. So ayan guys ah.
Ago di na lang itabok.
<laughs> So manood mi, guys. So di ara mi nga ah. Oo, baking. So ito dire ra mi, guys. Kami ah, dire ah, guys. Taon-taon na ni, guys. So ari ko no mi mamista. Kusog baboy lamang ming pads anis di mga kaila. So ayan guys, di ako no mi aning naka green ug white. Ay so das much baby. Oh. So na mi ron taon. So ngaon na mi, guys. So nami nga ri. Ang gibili na sini. Ngaon na mi, namaon na mi mads. Kuan man royal man lagi nang imo ha. Aw sana siya.
Royal nga melon.
Ah, milong. Ay, EJ wa pa. Sige na mi, guys. So guys, oh. Tiwas kung ano ikaon, tiwas na lang. Dawa na suod oh. Ganina puno karon wa na suod. Purot na, guys. Oh, nakapangasay na mi diri sa ila ni. Kuan.
Gunite nak, gunite, gunite.
Ilan ng ukray. So gwapo sa bayo.
Ay,
Na si EJ, oh, na EJ, si Dodong.
Tara.
So ano, uli na mi, guys. Di na mi sa ano.
Got.
Hello di, uli na mi, human na mi nangasay.
Piot man.
Thank you for watching. Di ako'y gamay gata. Ada ipit ang among gamay bata. <laughs> Giuwan pod. Bye bye, guys.